Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Prioridad umano ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapabuti sa higher education sa Pilipinas. Ito ang sinabi ng Pangulo sa pagdalo nito sa 4th National Higher Education Day Summit kasunod ng patuloy na pag-usbong ng ating bansa sa world rankings. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
No challenge demands greater attention than this. This is the highest priority. I have stated it before, but I will state it again, that as far as my view of government service is concerned, the most important service that government must provide to its people is a good education.
Ito ang ipinahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa ika-4 na National Higher Education Day ng Commission on Higher Education na ginanap sa Philippine International Convention Center kahapon. Sa kanyang talumpati, bagamat kinilala ng Pangulo ang unti-unting pag-usbong ng Philippine Higher Education Institutions sa mga World University Rankings, naniniwala ito na kailangan natin ng isang mas komprehensibong approach para ito ay magtuloy-tuloy. Giit ng Presidente, mahalaga na ang higher education system natin ay tumutugon sa pangangailangan ng lipunan ngayon at maging sa hinaharap, bagay na nakaangkla rin sa National Development Plan ng kanyang administrasyon. Kasama sa planong ito ang paghahatid ng libreng tertiary education sa mga state colleges at universities sa bisa ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act, kung saan nasa 135 billion pesos na anya ang nailalaan ngayong taon para sa mga benepisyaryo ng programa. Naniniwala naman ang Chief Executive na magbubunga ng mga solusyon ang naturang summit para sa isang mas mahusay na education system na huhubog sa bagong henerasyon ng critical thinkers, problem solvers at visionaries na magbibigay katuparan sa bagong Pilipinas. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, nangako naman si Pangulong Bongbong Marcos na susuyurin nito ang buong kapuluan para lang mahatiran ng tulong ang mga kababayan nating lubos na naapektuhan ng El Nino. Ito ang sinabi ng Pangulo nang mamahagi ito ng tulong sa mga mangingisda at magsasaka sa Lanao del Norte. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Muling namahagi ng tulong pinansyal si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya na naapektuhan ng matinding tag-init at tagtuyot dulot ng El Nino. Ngayong umaga ay binisita ng Pangulo ang Iligan City sa Lanao del Norte. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na susuyurin niya ang buong kapuluan para masigurong mapagkakalooban ng tulong ang lahat ng kababayang napinsala ng krisis.
Marami po tayong pupuntahan pa. Walang rehiyon ang makakalimutan sa pagbibigay ng tulong. Walang sektor ang makakaligtaan.
Ayon kay PBBM, imbes na iaasa sa mga opisyal, siya mismo ang dumadalaw para makita ang sitwasyon sa bawat lugar at tunay na kalagayan ng mga tao. Sa ganitong paraan, nakakasalamuha niya rin ang mga ito at naririnig ang kanilang hinaing. Dagdag ng Pangulo, isinama niya ang mga kalihim ng iba't ibang ahensya para mabilis ang pagtulong at pagtugon sa pangailangan ng mga apektado. Tig 10,000 pisong tulong pinansyal ang ipinamamahagi ni PBBM mula sa Office of the President. Bukod pa ito sa mga ayudang ipinamimigay rin ng Department of Agriculture, DSWD, DOLE at iba pang ahensya. Mamayang hapon ay pupuntahan rin ni PBBM ang Cagayan de Oro City sa Misamis Oriental. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpaabot ng tulong pinansyal ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa mga pamilyang naapektuhan ng matinding tagtuyot sa Western Visayas. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Rose Babiera.
Namahagi ang Department of Social Welfare Development ng aabot sa 64.8 milyong pisong halaga ng tulong sa mga pamilyang lubos na naapektuhan ng El Nino. Ayon kay Disaster Response Management Group Assistant Secretary Irene Dumlao, pinapalakas ng DSWD ang kanilang mga efforts para mabilis na maipadala ang mga family food packs base na rin sa mga hiling ng local government units.
Sa kasalukuyan, nasa higit sa 368 na mga pamilya o 1,360,000 na mga individual ang naapektuhan ng tagtuyot sa buong Region 6. Pinapanatili naman ng Regional Office ng DSWD Western Visayas ang 96.7 milyong pisong halaga ng mga relief supplies at pondo na gagamitin para sa disaster operations. Ang Disaster Response Management Division naman ng Field Office 6 ay patuloy na nakikipagtulungan sa ibang LGU para agad na mailabas at maipamahagi ang mga relief supplies sa kani-kanilang mga lokalidad. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsanib puwersa naman ang Department of Health at Department of Interior and Local Government sa pagbibigay ng libreng cancer screening services para yan sa mga kababaihang empleyado sa buong Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Magbibigay ang Department of Health ng Cancer Screening Services sa mga kababaihang empleyado sa bansa. Ayon sa kagawaran, layo ng serbisyo na paigtingin ang cancer awareness, prevention and control, lalo na sa mga kababaihan na nagtatrabaho upang mapabuti ang kanilang kalusugan. Bunsod nito, kasanib puwersa naman ng DOH ang Department of Interior and Local Government o DILG sa pagbibigay ng libreng cervical cancer screening gamit ang Human Papillomavirus DNA o HPV DNA test para sa mga babaeng may edad 30 hanggang 49 at Pap smear o visual inspection acetic acid naman para sa mga may edad 50 pataas. Isasagawa ang nasabing screening services sa mga health facilities na nasa komunidad sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Samantala, may alok naman na maraming trabaho ang bansang Austria para sa mga Pilipino sa kanilang bansa. Ilan dito ay ang mga nasa sektor ng hospitalidad, healthcare at engineering at IT sector. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Inanunsyo ng Department of Migrant Workers na mas maraming Pilipino ang kukunin ng bansang Austria para matugunan ang kanilang labor demands sa iba't ibang industriya. Ayon sa DMW, maaaring kumita ang isang manggagawa sa hospitality sector mula 124,000 hanggang 186,000 pesos. Sa healthcare sector naman ay mula sa 155,000 hanggang 255,000 pesos. At sa IT o engineering sector ay papalo raw mula sa 186,000 hanggang sa 373,000 pesos. Bukod dito, magkakaroon din ng access sa mga Pinoy sa healthcare at iba pang social services sa nasabing bansa, maging ang oportunidad na maging residente rito. Ayon naman kay Austrian Federal Ministry of Labor and Economy Director General George Konetsky, ang Austria ay mayroon ng matagal at magandang karanasan sa mga manggagawang Pinoy. Sa kasalukuyan ay tahanan na ng higit sa 5,000 Filipino migrants ang Austria at ang karamihan ay nagtatrabaho sa hospitality, food service at healthcare sector.
At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Aprobado na ng House Panel ang panukalang magbibigay ng mga benepisyo para sa ating mga retiradong Olympian na nagbigay karangalan sa ating bansa. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Aprobado na ng House Committee on Youth and Sports Development ang House Bill 3523 na layong magbigay pa rin ng mga benepisyo sa mga retiradong Filipino Olympians. Ayon kay Batangas Representative Eric Buhain, ang Vice Chairperson ng komite at may akda ng nasabing bill, isa umano itong pagkilala sa mga manlalaro na nagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Kabilang sa mga benepisyong maaaring matanggap ng mga Olympian ay ang automatic PhilHealth membership, libreng paggamot sa mga pampublikong ospital, at kung sa pribado naman ay kahati ang Philippine Charity and Sweepstakes Office sa gastos na hindi sakop ng PhilHealth. Maliban dito, pagsapit naman ng edad na 50 ay makatatanggap sila ng buwanang pensyon na hindi bababa sa 15,000 pesos. Sa kanila namang pagpanaw ay makatatanggap ng 50,000 pesos ang pamilyang maiwan nito. Mabibigyan rin ng diskwento sa pamasahe, gamot, medical at dental consultations ang mga retiradong Olympians sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports dahil isang makasaysayang tournament ang gaganapin dito sa Pilipinas. Yan ay walang iba kundi ang kauna-unahang FIFA Futsal Women's World Cup. Ang mga detalye sa mundo ng sports, tutukan sa report ni Millie Borja.
Isang makasaysayang pangyayari ang muling matutunghayan sa bansa dahil gaganapin sa Pilipinas ang kauna-unahang FIFA Futsal Women's World Cup sa susunod na taon. Ito ang kumpirmasyong ginawa mismo ng FIFA Council sa nagdaang 74th Congress sa Bangkok, Thailand. Ayon sa football body, inaasahang nasa 16 na team ang sasabak sa tournament, kung saan tatlo ang magmumula sa Asian Football Confederation at isa naman mula sa host team. Kasalukuyang nasa rank number 61 ng Pilipinas sa Futsal Women's Ranking. Noong nakaraang taon, sumabak ang national futsal team sa Tri-Nation Invitational na ginanap sa Ninoy Aquino Stadium kung saan nagwagi ito with a 1-0 win kontra New Zealand. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
Idineklara ng nasa stable peace and order versus CPP-NPA ang apat na barangay sa Northern Samar. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Jane Galit Bantayan.
Nasa apat na ng mga bayan sa lalawigan ng Northern Samar ang dineklarang stable internal peace and order ngayong taon na ayon kay Northern Samar Governor Edwin Ongchuan, malaking tulong ito sa tuloy-tuloy na kapayapaan sa probinsya. Ito ang kinumpirma mismo ni Governor Ongchuan sa joint meeting ng ELCAC sa probinsya. Patuloy ang kampanya laban sa insurgency at inaasahan ang deklarasyon pa ng iba pang bayan. Kaugnay nito ay 64 barangay naman sa probinsya nakabenepisyo na ng Support to Barangay Development Program na kabilang sa mga proyektong water supply, school building, farm to market road, health sanitation, livelihood assistance at electrification. Itong mga barangay ay tinuturing na dating infested ng New People's Army. Matatandaan, sinabi ni Commanding Officer Major General Ligayo na communist free na ang lahat ng mga barangay sa Region 8. Binigyan naman ng trabaho ng provincial government ang ilan sa mga former rebels sa lalawigan bilang mga GO ng Kapitolyo na nakatuka naman sa farming. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Sunshine Cruz at Cesar Montano, proud parents sa graduation ng kanilang anak na si Cheska. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihatid ng ating Showbiz Angel.
Muling nagkasama sina Cesar Montano at Sunshine Cruz para sa panibagong milestone na nakamit ng kanilang anak na si Francesca. Ang dating mag-asawa, proud parents sa graduation day ng kanilang youngest daughter of finished high school sa De La Salle Santiago Zobel. Present din dito ang sisters ni Cheska na sina Angelina and Sam, gayon din ang partner ng aktor na si Kath Angeles. Sa isa namang post ni Sunshine, tila emotional ito nang sabihin college is just around the corner dahil hudyat na niya itong malapit na ring mamuhay on her own ang kanyang bunso. Pero masaya rin ito para sa dalaga dahil isa nga naman daw itong exciting journey. Sa huli, nangako ang celebrity mom na full support lang sila sa lahat ng dreams ni Cheska. Agad namang bumuhos ang pagbati para sa fresh grad at sa proud parents. Ang mga ito hanga rin anya sa co-parenting setup ng dalawa na nagdesisyong maghiwalay higit isang dekada na ang nakalipas. Habang may ilang netizens naman ang nagsabing si Cheska ang girl version ni Cesar Montano. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagkakaaproba ng House Panel sa panukalang magbibigay ng mga benepisyo para sa ating mga retiradong Olympian sa Pilipinas. Malaking tulong kasi ito lalo na upang mas mabigyan silang pagkilala sa kabila ng mga karangalang ibinigay nila sa ating bansa. Gayun din ang mga benepisyong matatanggap nila ay talaga ng mga deserve nila.
Nawa ito ay matupad at marami ang kababayan pa natin na mainspira na magbigay karangalan din sa ating bansang Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.